Kaya mga kapatid, pakiramdaman niyo po yung sarili niyo. Hindi ba kayo nababother? Hindi ba kayo nababalisa? Palapit ng palapit ang wakas? Baka pinagmamatigas na kayo ng kasalanan. Nalilibang na tayo sa pambababae, sa pagsusugal, sa pag-inom ng alak, sa barkada, sa kasayahan. Eh, lahat naman ng kasayahan sa mundo, ma- matatapos, sandali lang eh. Nagbibili ka ng panandaliang aliw. Eh, alin ba namang aliw dito sa mundo na hindi panandalian? Eh, tayo ah, matatapos din tayo eh. Pero dapat bago tayo matapos, malaman muna natin kung anong dapat natin maging katapusan. Alam nyo, may katapusan kasi sa Biblia eh, na dapat na katapusan. dose trese ng Ecclesiastes, ganito po ang sinasabi, pakinggan nyo.
Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao.
Kita nyo, yung pala dapat natin maging katapusan eh. Yung pagsunod sa utos, doon tayo dapat mag, mag, maukol ang buhay natin. Sayang ka pag namatay ka sa sugalan, sa sabong, sa hotel na ang kasama mo yung ibang babae. Sayang ka. Kailan ka hindi sayang? Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw,
Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao.
ano raw po ang tungkulin ng tao? Pagsunod sa utos, yun ang wakas ng tao. Yun ang karapat dapat niyang wakas. He must end there. At hindi siya sayang. Makabuluhan ho ang ating pagiging tao. Kailan pamat nasunod natin ang utos at kalooban ng Diyos para sa atin.